Ba't kasi dyan siya sa mabato? Pwede naman dito na ma. Mabato rin ba yun? Bawal sa mababaw yan.
Good day mga kadon, uh, sa for today's video nga pala mag-outing kami sa Barangay Patungan. Chill chill lang ang iyong kadon, pati kadonya. Ayan si kadonya. Chill chill. Hi kadonya. Ayan, nagre-ready na nga pala kami sumakay ng bangka papuntang beach sa Bahayan, sa Nayunan, sa Barangay Patungan, Maragondon, Cavite. Ayan si Bencho T V oh. Bencho oh. Bencho lam sa kalam oh. Oh.
Kaway, kaway.
Kaway kaway.
Medyo T V!
Bencho T V lang sa kalam. <laughs>
Buhatin nga to lahat doon.
Okay.
Ganda ng view, eh, no?
Kadonya oh. Kadonya.
Alam mo, tayo kaya. Wala kang makikita doon, di ba?
Moment ka dyan, nagmo-moment ka.
Mamaya mga bandang alas singko, may parang makikita ka dyan, paprika. Parang may paprika. Parang may, parang mga bahay na building. Pero wala ka nakikita ngayon, di ba? Mamaya may
Bencho oh. Bencho T V. Ahu, ahu. Ahu. <laughs> Bencho T V lang sa kalam. What a wonderful place. Uy, uy, uy. What a wonderful day. Eh, si Rodel, ayan, Rodel Bukod, Brian, Jundel.
Ayan, siksikan na po sila.
Ayan na.
Wow!
Chandria, Chandria.
Chandria.
Oh, kaway, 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 kaway.
Kaway, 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 kaway. Uy, kaway, kaway.
Ayan, ayan, ayan.
Kaway, kaway.
Ay, tatlo, yun nandun.
Uy, kaway, kaway, mga anak ng pogi. Yehey! Tama ko dyan, ka doon. Sama tayo.
Oy, sama ako dyan.
Kaway, kaway.
Naka point five.
Ayan dyan, Ray. Lapag, lapag mo na dyan, oh.
Ayaw nga niya eh.
Kala ko malalim eh.
Ayun na, nako po.
Bakit?
Yan to. Ay, na.
Ah.
Sinawa na.